Oh, pang desisyon ni Kokong mga ka-idol. Puro na si Santino, pang desisyon na lang natin. Palagay ko idol, umabot to ng hell hell match. 4 na bola na lang. Ala, grabe. Patay. Puti, hindi tumago daw.
Wala, bisa tayo. Grabe, stress. Yan dito. Dito na.
Last ball na lang. Umabot talaga ng hill hill match. Grabihay.
Ito rin talaga ang sister niya.
Ano? Hill hill match. Grabihay yung laro, bay.
Turun na city niya ba?
City lang.